Sa pagpapatuloy ng ating solo motorcycle adventure, ay papasyalan natin ang probinsya ng Batangas na kilala sa mga natural na pasyalan, mayaman na agrikultura, matataas na kabundukan at magagandang beach resort. Kaya sa episode na ito ay papakilala ko sa inyo ang Calayo Beach Resort na matatagpuan sa Nasugbo, Batangas, Barangay Calayo.
Alright, dito tayo sa Mountainside Beach Resort dito sa Batangas. At napakaganda tong spot na to. Ayun. As of now, low tide, kaya maganda yung maglakad-lakad dito. Ayun.
Alright, good morning. Andito tayo ngayon sa Petron, dito sa may Better Living. Malapit dito sa tapat pala ng Parañaque Doctors Hospital. At ang video natin ngayon ay pupunta tayo sa Mountainside Beach, Calayo. Baba pa ng Kaybiang sabi ng mga tropa. At mag-ano tayo doon, mag-outing kasama yung mga katrabaho natin. At mula dito sa Petron sa may Better Living, tapat ng Parañaque Doctors Hospital, ay maglalakbay tayo ng 79 kilometers. At syempre ang gamit natin ngayon ay si Honda CB400 Super 4. Nilagyan ko ng box. At ito siya. Yan. Pakita ko lang sa inyo. Mamaya pala ako mag-video kasi gabi pa. <laughs> Bukas na lang. Abangan nyo yung episode natin na ito. Doon naman tayo sa beach, Mountainside Beach. Bale pangatlong beses nating madaanan yung Kaybiang Tunnel. <laughs> Ayos. Mapayapang Pasko, bayan ng Tanza. Bilis ng biyahe natin. Dito agad tayo sa Tanza. Wala kasing traffic kaya mabilis yung biyahe natin. Welcome to Maragondon. Dito na tayo sa Maragondon at madilim. Takbo ko lang mga 40, 50, ganon. Alright, naabutan ko yung mga kasama ko. Ito ang isang nakamotor, tapos yung nasa harap na nakakotse. At sana hindi maulan. Alright, andito na tayo sa Kaybiang Tunnel. <laughs> Yun o. Ito lang may ilaw. Tara. Katakot. Daming ano. <laughs> Daming hayop. Wow.
Ito yung tinaguri ang pinakamahabang tunnel sa buong Pilipinas. Huwag tayong magbomba-bomba kasi may mga marines dito sa unahan eh. May mga tulog dito, mga marines. Yan, may speed limit na 40. At nakarating na kami dito sa Calayo. Problema namin, parking. Ang dami palang resort dito. Bukas makikita natin kung gaano kaganda yung area na to. Time check natin, 1:43. Alis namin doon is 11 o'clock. No, 2 hours. Mag 3 hours ang biyahe namin kasi dyan sa may Maragondon na yung paakyat. Grabe. <laughs> Parang usad pagong yung sasakyan eh, loaded eh, ang daming karga. So ayun, nakapark na siya doon. Kami lang, kahanap pa kami ng spot.
Alright, dito tayo sa Mountainside Beach Resort dito sa Batangas. At napakaganda tong spot na to. Ayun. As of now, low tide, kaya maganda yung ano, maglakad-lakad dito. Ayun.
Ito natin eh.
Layo. Uy.
Wala pala magsasabitan ng duyan?
Lakas ng Suzuki. Suzuki ba to?
Ay, tumawid pa dyan?
Di, doon sa dulo lang.
Pasok natin motor natin dito. Kaya lang dagat yan.
Kakayod yan.
Tawa.
<clears throat>
Pwede naman pag ano na.
Dito ka dumaan.
Kaya yan?
Alright, pauwi na tayo kasi anong oras na? Alas 4. At hindi pwede nga magtagal tayo dito. Kailangan natin umuwi kasi may schedule ang pag-uwi. <laughs> At dito ang dami mga naliligo. Maganda to para sa mga nagbabalak mag-outing. Kasi ang daming mga resorts dito. At solid ang ganda na paligid. Yan ah. As of now, low tide. Dito tayo lalakad. Ganda ng sunset oh. Sunset na kasi. At okay naman tong ano, mga buhangin dito. Malambot. Hindi yung mabato. Malambot to, parang daga. <clears throat> Maninipis.
At magandang hapon na pauwi na kami. Ito yung paparkan nyo pag pupunta kayo sa mga resort. Ang dami dito, Barracuda Beach Resort. Dami pa dun. Ayan. Dami dyan na magbabayad na lang kayo sa parking. So time check natin is what na matay. 4:41. Mauna na akong umuwi kasi naghihintay yung binata ko. <laughs> Problema kapag may naghihintay sa'yo eh. Kailangan umuwi na maaga para payagan ulit sa susunod na rides. Kasi pag hindi, red flag tayo dun. So, anong rating ko sa resort na yon? Ako naman maganda. Napakalawak ng area at ang ganda ng ano, paligid kasi bundok. Tignan nyo dito mga kabundukan, kaya expected doon banda bundok. At dadaanan ulit natin tong Kaybiang Tunnel. <laughs> Mga batang nagpapabomba. Yan. Yan. Ang gandang lugar dito, probinsyang probinsya. Napakasariwa ng hangin. Ang ganda. Ito, paakyat. Yan ah.
<laughs> So bale, makukuha ulit natin ng 2 hours mahigit kasi traffic ngayon Friday eh. So expected na traffic bandang Naic papunta na ng Maynila. Oh, umuungol eh. <laughs> Sarap. <laughs> Sarap pa mag-throttle ng todo. <laughs> Ayun oh, mga kurbada dito, sharp curve. Kagandahan paakyat. Kasi nung pababa kami talagang alalay. Delikado eh. Yan. <laughs> Ito, sharp curve ulit. So dati dumaan kami dyan sa National Highway. Dito, kumanan kami sa National Highway. Kung dito sana kami pumunta noon, nung kasama ko si Jonel, ay malamang napasyalan natin yung ibang resort pa dyan sa baba. Ay, oh, sharp curve oh. Kaya pagka di ka maingat dito, mag-overshoot ka talaga. Mga puno ah. Green na green dahil sa kakaulan. <laughs> Yeah. Sharp curve. Yan. <clears throat> At mula dito ay tanaw natin yung dulong kalsada. At makikita natin yung mga kabundukan. Yun, oh. Sana kita sa GoPro para makita nyo yung kagandahan ng Batangas. Ang ganda ng Batangas. Yan. Yan ah. Na tataas ng mga bundok. Kabilaan yan, bundok. Ito, straight na kalsada. Mapapa top speed ka dito kasi yung linis ang kalsada eh. Ayun. <laughs> Kita niyo yung sinasabi ko sa inyo. Pasyalan nyo dito sa Batangas oh. Wow. Napakaganda. <clears throat> May ulap na nabubuo dun, oh. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Grabeng napakaganda yung mga design ng kahoy dito. Sasalubong sa gitna yung mga dahon nila, mga sanga. Oh! Napakaganda. Kaya paborito ng mga riders dito. <laughs> Ito yung sinasabi nilang last. Kasi huling kurbada, tapos straight na papunta doon. Tapos pag Saturday, Sunday, ang daming naglalaro dito. Dito sila bumabangking. Pasikong kurbada ulit. Kakatakot pag ano, magbanking. Oh. <laughs> Grabe naman yan. Ito ulit. <laughs> Sarap. <laughs> Dahan-dahan lang. Asa itong motor natin maungol kaya akala mo mabilis eh. Pero takbo natin 69, 71. Sa taas ulit, maubos yung battery natin pag naka 4K. Ang bilis maubos. Umabot ng parang 10 to 15 minutes, ubos agad. Kaya kailangan natin mag-invest ng battery para sa ating GoPro. Tapos memory card na mataas na chip.
Para sulit yung mga video records. Hindi tayo magtitipid. Makuha na natin yung mga magagandang spot na madadaanan natin sa pagpapatuloy ng ating solo motorcycle adventure. Sana suportahan nyo ako dito sa aking ginagawang solo adventure. Ayoko kasi sa mga grupo kasi pagka grupo mo mabibilis. Ayoko ng ganun, ayokong nagmamadali. Gusto ko hawak ko lagi yung oras ko. Kaysa doon sa makikipaghabulan, nagko-cause ng aksidente. So kung mapapanood niyo yung mga videos ko, mga solo lagi. At saka kung sasama ko si OBR, kami lang dalawa. <clears throat> Ayun, sharp curve dito. At dito pala may mga nagtitinda ng mga lobster na malalaki. Fresh. Fresh lobster. At mag-ingat din sa mga baka dito kasi minsan sa gitna dumadaan tapos natutulog pa sa gitna. Alright. At ito pala yung boundary ng Batangas at Cavite. Ito banda rito. Makikita mo yung arko ng I Love Batangas papunta doon. Kasi pagpunta na dyan, mga ano na yan, Cavite. Ito yung landmark. Ayan, Province of Batangas. Dito sa tulay na to. At ito yung mga baka na sinasabi ko, dito lang sila sa gilid. Ayan ah. <laughs> Kaya malaya silang nakakapaglakad dito. So, ito yung paborito nilang spot. Saan ko dati nakita, tapos ngayon dyan ulit. Favorite spot nila yan. <laughs> Alright, as of 5:05, nakarating na tayo dito sa Kaybiang Tunnel. At ito yung pinakamahabang kalsada sa buong Pilipinas. Yan. Ginawa na yung tunnel sa gitna, mga <laughs> hindi pala tayo nakailaw. <laughs> Sarap. Meron pa rin mga riders dito. Yan ah. Ganyan yung mga ano, Google Map. Daming siko.